Hi guys, welcome to my vlog for today's video, guys. May panibagong recipe na naman tayo, guys. Maglumpiang Shanghai naman ako. Halo-halo ito, guys. Meron tayong kamuti, merong kalabasa, may sayote. Ito guys, ilang ano lang, kalabasa, sayote at kamuti. Tatlong ingredients lang tayo. Meron tayong Magic Sarap. Nilagyan ko na yan. Meron tayong sibuyas at bawang. Lagyan natin ng pamintang durog. Tapos meron naman tayong beef cubes. Nilagyan ko ng kunting mainit na tubig. Then, tutunawin lang natin siya. Kasi bawal ang ano guys, yung chicken at baboy, meat bawal. Kasi meron akong kaibigan doon sa plaza at pakainin ko siyang gulay. Kaya ang ilagay ko, walang itlog ito. Beef lang. Tapos may lumpia wrapper tayo. Tapos lagyan natin ng asin, kunti.
Shout out kay Lynette. Si Lynette yung bigyan ko ng lumpiang gulay.
Yan, kunting asin lang. Ganyan-ganyan lang. Hindi ko nagpakita sa inyo guys na ginadgad ko siya. Basta ganito lang. Yung parang mag-ano kaya ng ito. Ano ba yan? Basta itong gadgaran na yan guys. Itong gamit ko. Lang ko na lang pala sa apoy guys. Kasi yung wrapper namin, hindi siya bago. Parang matigas na siya. Kaya sinalang na lang ito para hindi masira ang wrapper namin. Pero hindi naman siya pagalutuin. Pwede na ito ganito guys. Ayan o. Yan, babalutin na natin. Kasi nag-try kami na magbalot. Hindi kaya. Sira ang wrapper namin. Kaya ngayon, mabalot na tayo.
Hindi ko na pinakita sa inyo ang pagbalot guys kasi alam ko naman na marunong din kayo magbalot. Kaya ayan, nakaluto na tayo.
Lagay natin dito. Part 2 na pangluto natin ito, guys. Ito ay meron tayong sayote, carrots, may kamote, meron tayong kalabasa, at meron tayong dahon ng malunggay. Kasi kanina ba, guys, nabitin ang mga bata at kaya nagluto ako ulit.
Lumpia wrapper, small yan, guys. Small ang gamit ko, guys. Itong mantika ko, guys, tira ito kanina. Ngayon, maggisa na tayo. Luya. Sibuyas.
Shout out sa mga bata. Nagluto na ako kanina, guys. Ngayon, nagluto ako ulit. Kasi pinag-agawan ng mga bata ang luto ko, guys. Nag-iyakan. Shout out kay Jinjin at kay Lynn. Ito, ilagay natin ang gulay. Ito, marami ito, guys, yung niluto ko talaga. Kasi ang mga bata, nag-iyakan, kulang daw. O, yan. Dinamihan ko na. Lagyan natin paminta. And then asin. Mamaya na natin ihalo yan. Haluin natin siya. Halo, halo, earn. Ang dami, guys, no? Oh, grabe, umaapaw, oh. Kunting gisa. Isang kawali talaga yan, guys. Sarap yan. Mamaya pala, guys, lagyan ko pala ito ng green leaves, yung dahon ng malunggay. Para talagang vitamins yung pagkain natin. Nagtunaw daw ako, guys, ng ano, yung beef cubes. Kaso lang, hindi naman siya natunaw. Ihalo na lang natin. Para siyang matunaw. Yun yung sahog natin, guys. Kasi yung best friend ko sa plaza ay bawal ng chicken or fish. Kailangan shrimp, bawal din siya. Beef lang talaga siya, guys. Kaya, luluto tayo para walang bawal sa friends ko, guys.
Shout out kay Lynette Bordillo sa plaza. Dito lang malapit sa amin, guys.
Optional lang guys. Kahit wala kayong malunggay, pwede rin. Ito, nilagyan ko talaga ng malunggay. Kasi bumili talaga ako ng malunggay guys. Hindi ko pala siyang hiniwa. Okay lang. Marami yan, pero konti lang talaga nilagay ko. Guys, oh. Optional lang siya. Okay lang kung walang malunggay. Wow! Ang bango guys, oh. Ang bango. Pwede nang kakainin kahit hindi na balutin. Shout out sa mga viewers ko dyan, sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyo dyan. The Oracle Channel, Ma'am Odisa Pin, Ma'am Disdin, Yunila Official, Simply My Love, Sisi Ebs Loves Vlog, Samaira Ko, Gorella, Cola, Susan Morhan Single Mom, My Mom, at sa lahat ng mga nandyan, Idol Ping, Sis Ligaya SG, Marites Vlog, Sis Ronaldo Serapin, Langga Emerose, Langga Yumi, thank you so much. Rickman TV, thank you. Sir Junior Cabia, thank you so much. At sa lahat ng mga nandyan, thank you sa inyong lahat. Oh, pag ganito na guys, oh, ayan. Ayan, luto na siya, oh. Pwede na natin balutin. Patayin na natin. Ay, hindi naman siya luto guys. Yung babalutin na natin. Balutin na natin. Patay na natin ang kalan.
Hindi pa yan tapos. Ayan pa lang lulutuin ko, guys. Unahin ko. Nagpainit na ako ng kawali.
Yan na, naluto lahat guys, 50 piraso. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!